What's up guys, Sir Dans here. So nandito na po, ah, nandito na po ako. Ano, may dala po ako ditong ah, isang regalo para sa inyo. So iiwan ko ito kung saan. Update, update na lang. So paunahan na lang po kayong kumuha nito. So Sir Dans out, God bless. Dito ako ngayon sa waiting shed ng Mabalod-Balod. So um, ah, katapat ito ng ginagawang pabahay dito ng N H A. So ayun. Mamaya at ilalagay ko yung uh, tawag dito, yung pa-premyo. Ayan. So abang-abang lang kayo. Dito ko ilalagay. So katapat lang ito ng Zone six Task Force. Ayan. Uh, twenty seventeen, tapat lang yan. Okay. Ayan o. Yan yung ginagawang pabahay dito sa N H A. Okay, so ito na po yung ating papremyo. So ilalagay ko dito, ano. So abang-abang po. Okay na lang po ang bahala. So ilalagay ko po dito. So ayan. So lalagyan natin ng dahon. Lagyan natin ng dahon para safe. Okay, so naandyan po yan, ano. So ito po ay waiting shed ng uh, Balod-Balod. So naandyan po tayo sa tapat ng pinapagawang pabahay ng N H A. Zone six. Okay, so meron tayong Zone six Task Force. Itong waiting shed na ito, ah. So diyan ko, si, diyan ko yan nilagay sa may kahoy na yan. So ayan. So paunahan na lang po kayo. Paunahan na, paunahan na lang po kayo kung uh, sino yung mauna. Mag-comment na lang sa aking video kung at picturean yung inyong nakuha. Ano kasama yung picture nyo. So diyan ko po nilagay dito, dito sa part na to. So lahat ng aking, oh, so, kung sino yung mga followers dyan na nakabang sa video ko, na andyan po yun. So may sticker po yan nakasama. So paunahan na lang. Thank you so much. Sir Dans out. God bless.